Dito na ex-player namin.
May tat...
Angas man! Para si K Q man!
Dito Joel, nagdadala ng bola. Ano kayang gagawin? Umapak sa three-point line. Umakma na tumira sa tres. Malupiton, Joel Malupiton, pinasa kay Happy Tree Friends. Happy Tree Friends, umakma ng three-point tres. And what a three-point line. Grabe ka naman doon. At ito na nga guys, Happy Friend, grabe, ang bilis tumakbo. Uy, spin move. Ay, ang tawag doon. Tapos, ay la, hindi siya na-foul. Hindi siya na-foul. Ngunit, nakuha ni, ni Humphrey. Humphrey tumira ng tres. Pa! Yan guys, laro na namin. Late na kami. Madali na kami. Si Humphrey. Tangina mo, kamadali na. Kakaligo lang. Pag kinangina, late na naman. Kahit saan, late palagi. Jogging ka agad, putang ina. Late na, sumpa. Nandun na kaya sila? Hindi ko alam kung late na kami guys. Nandun na sila Joel. Doon lang tayo sa court. Let's go. Yon guys, lalaro na kami. Ano, wala pa sila Joel. Onti pa lang kami dito guys. Ano, ano, shoe check muna tayo. Shoe check. D-book pala pare, D-book. Pare, D-book. Pare, pare, ano sapatos mo?
Ano nga pala tol? Kobe.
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 Oh, ikaw naman, pe.
Ano lang ako, precision lang ako, idol.
Precision.
Six lang, six.
Ay, idol, anong sapatos mo?
Six, oh. Luka nga pala, oh.
Luka.
Tama. Eh, hey, hey!
Sino isa?
Ano sila na? Si Budoy.
Doy, pasok, Doy.
Akin to, akin to.
Salamat. Ayun, oh.
Galingan mo, galingan mo.
So, ito na nga guys, magsisimula na ang laro. Ayan na sila Happy Friend, sila Ragbudoy, sila Paul. Ayan na, nag-inbound na, tawag dyan. Rebound ba yun? Tapos dito, Pagong nagdadala ng bola. Ba, sablay pala. Yun si Happy Friend. At what a, what a pass. Tapos dito, ano to, ano to Dre? Nagta-timeout si Dre.
Tayo na. Tayo na tayo kagad.
Halimaw to.
Kasi ano eh, si Dominic pala, pagod na.
Gago si Drago is watch yan. Putang ina mo, nag-time out gago.
At back to the ball game na tayo mga Happy Friend ko. Dito Happy Friend nagdadala ng bola. Uy, umakma na tumira sa tres. Basket. Grabe ka naman dun, Happy Friend. At dito, John Paul Jose nagdadala ng bola. Nagdi-dribble. Sumalaksak. What a and one pass by ba- John Paul Jose.
And one by ball, man.
And one, ah. Boss J P!
At dito kakarating lang ni Joel at late siya.
Dumating na yung idol. Idol, food trip ka pala sa utang ina, angas ang tato. Oo. Hey, hey! Ay, ah.
At makabalik na tayo sa laro. Eh dito, John Paul Jose, umakma na naman sumalaksak. Basket yan by John Paul Jose.
Nandito na ex-player namin. Tangay na may tattoo. Ay.
May tat...
Angas man, para si K Q man. Pasok ako, pasok na ako. Pa- pasok yan, pasok yan.
Pasok ka na mamaya na.
At ito na nga, Happy Friend, nagdadala ng bola, nagdi-dribble, dribble. Ano kayang gagawin niya? Uy, gra- grabe, what a crossover and the one feet shot. Grabe ka naman dun, Happy Friend.
Tangina, dumating na ang bida.
Ito na gago.
Hey! Nice one mga idol, nice one, nice one. Hey, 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 oy, oy, oy. Tahan mo sila ng mga ano ha, galawang ano ha.
Takbuhan ano, octopus.
Ayun oh.
Takbuhan alimasag na to bro. Gago, makikita nyo lahat ang bawat isa na bawat pagkakaisa ng bawat Pilipino.
Ayun oh. Yun ang maangas, idol.
At dito, Tupe, pinasa kay Tua. Si Tua nagdadala ng bola, pinasa kay Joel Malupiton. Grabe ka naman dun, Joel Malupiton. What a shot. At dito, Joel nag-hesitate. Uy, what a hesitate. Uy, Uncle Breaking Bird, Joel. Grabe na uncle niya yung sarili niya. Grabe ka dun, Joel, ha. Tapos dito, Joel, nagdadala ng bola. Ano kayang gagawin? Umapak sa three-point line. Umakma na tumira sa tres. At dito, Renz, nagdadala ng bola. Uy, grabe. Uy, pinasa kay Awot. Awot, what a basket by Awot. At kita nyo naman guys, puro highlights lang namin to. Tapos dito si Renz. Uy, grabe naman to si Renz. Sunod-sunod ng mga grabe what a shot. At tapos dito, Joshua Padigos. Uy, what a crossover and what a shot by Joshua Padigos.
Iwan si coach. Nalate si coach.
At dito si Happy Friend nagdadala ng bola. Grabe, pinasa kay Ragbudoy and Ragbudoy, what a layup by Ragbudoy. What a connection, guys. Tapos dito, Ragbudoy nagdadala ng bola. Pinasa kanino? Uy, kay Happy Friend. Si Happy Friend ba to? Uy, grabe naman. Pinanis. At dito, Happy Friend pa rin nagdadala ng bola. Uy, nawawala sa kanya ang bola. Ano kayang gagawin niya? Uy, what? Grabe naman. May tira palang gano'n. Tapos dito, Joel Malupiton. Joel Malupiton, pinasa kay Happy Tree Friends. Happy Tree Friends, umakma ng three point tres. And what a three point line. Grabe ka naman doon. At si Happy Friend pa rin ang nagdadala ng bola. Happy Friend, ano kayang gagawin? What? Grabe, nag-iinit ang kamay. Parang si Terrence, ano? Terrence, Terrence Happy Friend. Grabe ka naman doon.
Tangina. Wait lang.
Wait lang, wait lang. Vlog mo yan, vlog mo yan.
Kung sa kanya pinasa yun, poking ina.
Gago tol, nagpapaulan nga pala tol. Tangina, nagpapaulan siya. Parang kailangan nyo magdala ng payong.
Ano, hindi titira ka sa tres. Ayan na, oh, tangina yun. Ganun na, oh. Sino mo lamang, oh. Kung pumasok yun, all yun.
And back to the ball game tayo dito, Ragbudoy. Grabe, ang bilis ni Ragbudoy. What a layup by Ragbudoy. Let's go.
Idol! Idol!
Isa na lang, pre. Isa na lang.
Guys, tangina. Pinapakita nila yung mga laban ng mga dapat.
Eh!
Ito na ating bro eh. Gago bro, titirahan ko na bro.
Eh!
At dito, Ragbudoy nagdadala ng bola. May hinahanap na kung sino ang papasahan at nakita niya si Joel. Si Joel pala yan. Grabe ka naman doon, Joel. Tapos dito, Ragbudoy ulit. Nagdadala ng bola. Sino kaya ang papasa? Uy, pinasahan si Leo. Kaso nadulas sa kamay ni Leo. Tapos dito si Happy Friend na nakakuha. Tumira ng three point. Grabe ka naman doon. Ano yan?
Tol, taas kamay lang ni.
Depensa lang, idol.
At dito guys, dikit na ang laban namin. Tapos dito, yung kalaban, number ten. Uy, pinasahan. Sino pinasahan? Eh kaso, grabe, offensive foul! At ito na nga guys, Happy Friend, grabe, ang bilis tumakbo. Uy, spin move, ay ang tawag doon. Tapos, ay la, hindi siya na-foul, hindi siya na-foul. Ngunit nakuha ni, ni Humphrey. Humphrey tumira ng tres. Bang!